Implikasyon nitong 50 billion sa mga 4Ps. Kasi sabi nga ni Senator Koko, ang dami pang waitlisted sa 4Ps eh. Oo, 50 billion ang ibinawas nito sa napaka-importanteng programa. Ano ang implikasyon niya sa mga mahihirap?
Well, sa mga nakakausap namin ng mga civil society organizations, Manong Ted, talagang sila ay naiiskandalo at nagagalit dito sa nangyari na ito kasi direktang maapektuhan yung kanilang income dahil nga sila ay umaasa dito sa 4Ps at tingnan din natin yung budget doon sa ano yung nilagay ng mga kongresista, yung mga unconditional transfers, ayuda na kumbaga magbibigay ng pera ang gobyerno para sa mga pamilyang Pilipino nang walang kapalit. Pero actually yung 4P's, Manong Ted, di ba ito ay tinatawag na conditional cash transfers. Ibig sabihin, bibigyan ng pera pero dapat ay yung anak mo i-enroll mo sa eskwelahan, yung anak mo ay dadalhin mo sa health center. Kumbaga merong investment na nangyayari para sa kinabukasan ng kabataan. At ito sa economics ang mas magandang klase ng ayuda o pagbibigay ng benepisyo dahil talagang ito ay nakakonekta doon sa pag-aangat sa maraming Pilipino mula sa kahirapan. Pero kung unconditional cash transfers lang, bigay lang talaga, ay ano yun, political lang talaga yun. At dapat din nating suriin, Manong Ted, yung mekanismo dito sa pagbibigay ng ayuda dahil ang dami ng mga reports na talagang pag binaba, although naka-lodge siya sa DSWD budget, ay hawak ni Barangay Captain halimbawa yung listahan noong mga mabibigyan, nauuna yung mga kamag-anak ng mga barangay officials, so palakasan system, patronage, etc. So yun eh, budget as well as yung implementation ng ayuda, nakakabahala din.